Magandang umaga mga kakayod. Dito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, kaibigan at kasipag, ka-hard work dito sa ibang bansa para magbigay na naman po sa inyo ng mga update, mga kwento at mga pwede natin na mapagkuhaan ng aral sa mga pangyayari at sa buhay-buhay dito bilang isang OFW. Bago po natin pag-usapan yung ating topic ngayon mga kakayod, sana po okay lang po ang lahat. Nakapagsimba na po kung saan po yung pwede na makapagsimba dyan sa Pilipinas at saka sa ibang parte ng mundo. Sana po ay okay lang tayo at ganado tayo na kunin o pagsipagan yung ating mga target para sa ating pamilya at sa sarili. Mga kakayod, sa ating vlog, walang edito, walang daming arte, walang daming ano pang nilalagay. Yung sa atin lang, simple, pero makatotohanan para mapagkunan ng aral sa lahat ng mga tao, lahat ng mga Pilipino na manonood sa ating vlog. Kasi ang vlog natin, hindi lang para sa isang sektor, kundi para sa lahat. Mga kakayod, ang pag-usapan natin ngayon ay yung mga batas dito sa Saudi na dati, nung nandito ako, bawal talaga at saka hindi pwede. Pero ngayon pagbalik ko, naging okay na siya at saka ginagawa na siya at saka naaabuso pa nga minsan ng ating mga kababayan. So unahin natin mga kakayod yung sa ikama. Ibig sabihin pag ikama mga kakayod, yung national ID dito sa Saudi. Yung parehas na sa atin ngayon na may national ID na rin na makikita yung mukha mo, kung ano yung trabaho mo dito, sino yung employer mo, at saka yung mga basic at saka importante na mga information dapat at nasa loob talaga siya ng ikama. So dati mga kakayod, sa 2013 nandito na ako sa Saudi, hanggang sa pag-uwi ko ng 2020, medyo masabi talaga natin na mahigpit. Kailangan talaga every worker, kada isang manggagawa, lalo na sa Pilipino, meron talagang ikama na provided sa employer at company. Pero ngayon mga kakayod, pagbalik ko, ang nangyari na ngayon, kahit expire na yung ikama ng isang manggagawa, hindi masyado nang pinapahalagahan ng employer. Lalo na kung Sabihin na lang natin na yung mga medyo low class na mga expat dito, for example mga Bangladesh, hindi sila masyado nang nirerespeto ng mga employer dito. Kahit mag-expire na yung ikama nila, pinapatrabaho pa rin sila. Wala nang pakialam sa kanila yung employer na i-renew agad yung ikama. Ganon din sa mga Pilipino mga kakayod, kahit expire na yung ikama o tumakas sa employer, kaya nag-expired na yung ikama, nakaka-apply pa rin sila ng trabaho. Sumasahod pa rin sila ng 2,500 kahit wala na silang ikama at hindi na rin ginagawa ng paraan ng bago nilang employer na i-transfer yung ikama sa pangalan na ng bagong pinapasukan. So, itong issue na to mga kakayod, hindi rin maganda kasi halimbawa yung Pilipino na-expire yung ikama niya kasi tumakas siya o hindi prinasis ng employer niya, siya pa rin magkakaproblema mga kakayod pag uwi niya kasi pagdating doon sa airport, pagdating doon sa immigration, sigurado hindi siya makauwi dahil yung ikama niya expired. So mga kakayod, dapat responsable yung may-ari ng kumpanya at saka dapat din na-aware ang ating mga kababayan na Pilipino na ganito yung nangyari sa kanila, na sabihin doon sa may-ari para ma-process. So ang pangalawa natin na <coughs> issue mga kakayod, na noon hindi pwede, stricto, pero ngayon lumuwag na yung pananamit lalo na sa mga kababaihan. Kasi mga kakayod, dati isa lang talaga yung makikita mo dito na dress code ng mga babae, expat ka man o lokal, abaya. Ipaiintindi ko sa ating mga kakayod, lalo na yung hindi pa nakapuntang Middle East, na nasa Pilipinas lang, yung abaya po, galing po talaga sa ulo, balot hanggang sa may legs po. Kasi conservative po sila. Iwas na rin sa tukso at saka iwas na rin sa pambabastos. At saka yan po yung traditional dress code ng mga babae talaga sa relihiyong Islam at saka dito po sa bansa na Saudi at sa buong Middle East. Pero ang nangyayari ngayon mga kakayod, wala na. Kahit anong kulay na ng abaya yung maisuot, pwede na. At sa the worst pa mga kakayod, lalo na ngayon pag napunta ka doon sa Bata, yung pinaka-Baclaran kung ikukumpara doon sa atin o Divisoria, bibihira na lang po yung mga babae, lalo na po yung mga Pilipina na nagsusuot ng abaya. Nagsusuot na lang ng t-shirt, minsan pa nga tube, Pinakapangit pa na makikita mo doon is naka-shorts ng sobrang iksi. Tsaka halos nakikita na yung cleavage ng mga babae doon. Sa akin na mga kakayod, okay lang. Pero wag naman sanang sobra kasi lagi nating isipin, nasa Saudi pa rin tayo, hindi to Pilipinas. Saka hindi natin alam kung ano yung nasa utak ng mga ibang lahi. Kasi mga ibang lahi dito, uhaw sa babae. So baka ma-rape ka pa o mabastos ka. Dapat iwasan mo, dapat magsuot ka pa rin ng tama kahit sabihin na natin na lumuwag na yung rules tungkol sa abaya, tungkol sa dress code ng mga babae. Pangatlo mga kakayod na pagbabago na nakita ko dito na wala dati, yung mga babae dito na lokal, pwede nang mag-drive ng sasakyan. Na-isyuhan na po sila ng driver's license ng government para makapag-drive ng sasakyan. Okay din yun mga kakayod, walang problema yun kasi binibigyan na nila ng right, ng independence yung mga babae na kaya na mag-drive ng sasakyan kung saan nila gusto. Pero dapat po, responsible pa rin yun kahit babae, dapat alam niya kung paano talaga yung tamang paggamit ng kalsada, tamang pagdadala ng sasakyan na hindi siya makaperwisyo sa mga ibang driver o ibang sasakyan na dumadaan din sa kalsada. Sa ngayon mga kakayod, wala pa akong nakitang Pilipina na nagda-drive ng sasakyan na dito sa Riyadh. Pero siguro after next month or next year, baka ano din nila yan, ipatupad din nila na pwede na yung mga ibang lahi na mga babae. Pang-apat mga kakayod, yung dati hindi talaga pwede na makikipagrelasyon ka dito ng may asawa o may pamilya ka na doon sa Pilipinas kasi nire-raid talaga, binabantayan, ini-spy kung sino yung gumagawa ng ganyan. Pero ngayon mga kakayod, wala nang pakialam masyado yung mga authority dito na hanapin yung mga ganyan. Kasi karamihan ngayon dito mga kakayod, mga Pilipina or mga Pilipino, kahit may mga pamilya sila sa Pinas, nagsasama sila dito sa isang bahay, nagkikita sila o ano man yung ginagawa nila, na wala nang takot kasi wala na, hindi na istrikto yung paghuhuli sa mga ganyan. Mga kakayod, bago natin ipagpatuloy yung ating pinag-usapan ngayon, paki-message sa baba kung ano yung mga gusto nyong ipaabot sa akin at paki-heart na rin po sa gilid ng inyong message. Mga kakayod, Hihingi lang po ako ng suporta sa ating channel. Please like, share, subscribe at pakihit na rin ang notification bell button para po updated po tayo sa ating mga susunod na video. So mga kakayod, ang sunod na nabago dito sa Saudi na hindi talaga pinapayagan dati ay itong sa ano mga kakayod, itong sa pagtatrabaho natin sa kumpanya, dapat may health card tayo. Kasi yung health card mga kakayod, yung katumbas natin sa Pilipinas yan is yung galing tayo sa DOH, kukuha tayo ng clearance, health card or sanitary card para makapagtrabaho tayo na healthy at saka safe yung mga customer natin. Ang nangyayari sa health card dito mga kakayod, hindi na kinukuhaan lahat ng mga empleyado. Pero dati bawal talaga yan. Ngayon, ang pag-aabuso ng may-ari, pag dumating yung baladiya, yung health yan, taga DOH kung sa atin ba, pinapalabas na lang yung mga empleyado na walang baladiya card, walang health card. Pangit mga kakayod kasi sa atin, pag may health card tayo, safe tayo, healthy tayo, confident tayo na wala tayong sakit. Kasi pagdating natin dito, chine-check tayo kung may problema ba tayo sa dugo, may problema ba tayo sa baga, or any contaminated na pwedeng rason na mahilo o magkasakit din yung customer na pinagsisilbihan natin. Sana mga kakayod, makita ng local government nila dito, yung government ng Saudi at saka yung OWWA natin dito at sa Polo na dapat i-require talaga na bigyan ng health card isang manggagawa, isang health card para po safe tayo at saka safe po yung mga customer na pinagsisilbihan natin. Mga kakayod, maraming salamat po sa inyong laging pagsuporta sa ating channel at sa kung bago ka pa dito, pagtiyagaan mo lang po at saka pag-igihan mo lang po yung pagsunod sa ating mga video kasi sa totoo lang po tayo, kasi ang katotohanan po, yun yung po yung magdadala sa atin ng tagumpay at saka pagkamulat kung ano talaga yung mga nangyayari dito bilang OFW. Mga kakayod, maraming salamat. See you on my next vlog.